Babala ng doktor, kung ikaw ay sixty, seventy o eighty na at wala ng pagtatalik, kailangan mong malaman ito. Alam mo ba na isa sa mga pinaka-overlooked pero sobrang mahalagang aspeto ng kalusugan ng mga matatanda ay ang intimacy, lalo na ang pagtatalik? Madalas kapag ang isang tao ay umabot ng edad sixty, seventy o eighty, iniisip ng karamihan na wala nang silbi ang sex. Wala na raw sa edad. Tapos na raw ang panahon ng ganitong klaseng intimacy. Pero ayon mismo sa mga doktor, yan ang isa sa pinakamalaking pagkakamali na nagagawa ng maraming seniors. Ang i-give up ang isang natural na proseso na hindi lang para sa pleasure, kundi para rin sa physical, emotional, at mental health. Hindi ito bastang usapin ng laman. Ito ay usapin ng kabuuang well-being. Sa dami ng seniors na bigla na lang humihina, nawawala ng gana sa buhay, nagkakaroon ng depresyon, insomnia, o chronic pain, kadalasan may kaugnayan ito sa biglaang pagkawala ng intimacy sa kanilang buhay. At hindi lang ito haka-haka. Maraming pag-aaral sa iba't ibang bansa ang nagpapakita na may direktang koneksyon ang pagtatalik sa tibay ng puso, sigla ng katawan, lakas ng buto, at ganda ng pag-iisip kahit sa pagtanda. Ayon sa British Medical Journal, ang mga seniors na may active sex life ay may mas mababang risk ng cardiovascular disease at mas mataas ang life satisfaction. Isa pang pag-aaral mula sa National Institute on Aging ang nagsabing ang intimacy sa older adults ay nagpo-promote ng healthy aging. Hindi lang pisikal, nakakatulong din ito sa mental clarity, focus, emotional stability at even confidence. Ngayon, bakit nawawala ang sex life ng karamihan sa mga seniors? Marami ang nahihiya. Akala nila hindi na dapat kasi matanda na sila. Ang iba naman, natatakot na baka delikado na ito sa puso o sa kalusugan. Pero ang totoo, ang pagtatalik ay parang ehersisyo, basta ginagawa ng tama at may proper awareness, ito ay makakatulong sa katawan, hindi makakasama. Sa katunayan, maraming doktor ang nagre-rekomenda ng regular sexual activity sa seniors. Hindi lang para mapanatili ang closeness ng mag-asawa, kundi para mapanatili ang healthy blood pressure, heart rate, hormone balance at mood regulation. Nakakatulong din ito sa pagtulog. Kaya kung ikaw ay senior na hirap matulog sa gabi, baka may kinalaman din ito sa nawawalang intimacy sa iyong buhay. Pero hindi ibig sabihin nito ay kailangan laging may full sexual intercourse. Ang intimacy ay may iba't ibang anyo, mula sa paghawak ng kamay, yakapan, paghalik, pagmamasdan ng isa't isa, hanggang sa simpleng pag-usap ng may pagmamahalan. Ang katawan ng tao ay programmed para mag-release ng hormones tulad ng oxytocin at dopamine sa tuwing may positive physical contact. At ang hormones na ito ay natural na anti-stress, anti-depression, at anti-aging. Ngunit kung ang isang senior ay nawala ng partner o wala ng kakayahang makipagtalik sa tradisyonal na paraan, hindi ibig sabihin tapos na ang intimacy sa buhay niya.
Napakaraming paraan para manatiling konektado, malapit, at emotionally nourished. Hindi lang ito para sa mga may asawa, kundi kahit sa mga may kaibigan, caregiver, o support system na nagbibigay ng pagmamahal at human connection. Ngayon, kung isa ka sa mga seniors na matagal nang hindi nakakaranas ng intimacy, baka napapapansin mo na rin ang mga pagbabago sa iyong katawan. Mas madalas kang manghina, mawala ng gana sa pagkain, mas mabilis kang ma-stress, o mas nagiging matamlay ang iyong pakikisalamuha. Baka mas nagiging madalas ang mga body pains, mas mababa ang energy levels mo, o parang nawawala na ang dating sigla na meron ka noon. Ito ay hindi lang dahil tumatanda ka, kundi dahil ang katawan mo ay humihingi ng koneksyon, ng touch, ng pagmamahal. Minsan, ang mga bagay na akala natin hindi na mahalaga ay siyang pinakakailangan natin. Kaya nga marami sa mga doktor ngayon ay hindi na pinapalampas ang tanong na ito kapag may nagpapa-check up sa kanila na senior. Kumusta ang intimacy sa buhay mo? Dahil alam nila na ito ay hindi lang tungkol sa kaligayahan, kundi tungkol sa survival, quality of life, at longevity. Pero siyempre, mahalagang i-consider ang physical condition ng isang tao. Hindi ito one size fits all. Kaya kung may heart condition, high blood pressure, o recent surgery, kailangan ng gabay ng doktor. Pero ang point ay, hindi dapat mawala ang intimacy sa buhay ng isang tao dahil lang sa edad. In fact, kapag na-maintain mo ito, mas pabata ang pakiramdam mo, mas gaganda ang circulation mo, at mas igting ang immune system mo. At kung ikaw naman ay partner ng isang senior, huwag mong hayaan na mawalan siya ng gana sa sarili niya. Maraming seniors ang unti-unting nawawala ng kumpiyansa sa sarili nila dahil pakiramdam nila hindi na sila kaakit-akit, wala nang silbi o pabigat na lang. Pero kapag binibigyan mo siya ng appreciation, touch at pagmamahal, hindi mo lang siya pinapasaya, pinapahaba mo rin ang kanyang buhay. Kaya ang tanong, kung senior ka na at matagal nang wala ang pagtatalik o intimacy sa buhay mo, okay lang ba talaga ito? O baka naman hindi mo napapansin, pero ito ang unti-unting nagpapahina sa iyo. Hindi ito usapin ng kahalayan. Ito ay usapin ng pagkatao, ng connection, ng dignity, at ng kalusugan. At kung gusto mong mabuhay ng mas masaya, mas mahaba, at mas magaan ang pakiramdam, baka panahon na para bigyan mo ulit ng espasyo ang intimacy sa buhay mo. Isa sa mga madalas na hindi napag-uusapang bahagi ng senior health ay ang epekto ng hormone sa pagtanda. At gaano kalaki ang papel ng intimacy, lalo na ng pagtatalik, sa pag-regulate ng mga hormones na ito. Habang tumatanda, bumababa ang antas ng testosterone sa kalalakihan at estrogen sa kababaihan. Ito ang dahilan kung bakit marami sa mga seniors ang nakararanas ng fatigue, mood swings, irritability, pananakit ng kasukasuan, at kahit memory issues.
Pero alam mo ba na sa tuwing ang isang senior ay may intimate interaction, mapapagtatalik man, o kahit simpleng skin-to-skin contact, na-activate muli ang hormone production, kahit sa limitadong antas? Kapag ikaw ay hinawakan, niyakap, hinalikan ng taong mahal mo, ang katawan mo ay naglalabas ng oxytocin na tinatawag ding love hormone. Ang oxytocin ay may kapangyarihang pababain ng stress hormones, paigtingin ang tiwala, at mapabuti ang emotional stability. Kasama rin dito ang dopamine at serotonin, dalawang hormones na konektado sa feelings of happiness at mental clarity. Kaya hindi nakakapagtaka na ang mga matatanda na may mas active pa ring intimacy sa kanilang buhay ay kadalasang mas alerto, mas masigla, at mas positibo ang pananaw sa buhay kumpara sa mga hindi. Isang doktor mula sa Harvard Medical School ang nagsabing, "Intimacy is not a luxury for older adults, it is part of healthy aging." Pero bakit pa maraming seniors ang pilit tinatalikuran ito? Bukod sa cultural mindset, may kasamang takot at hiya. Lalo na sa mga babae na pagkatapos ng menopause ay tila nagiging taboo ang usapin ng sex. Para bang kapag wala na ang monthly cycle, tapos na rin ang karapatang makaranas ng pleasure, ng closeness, o ng desire. Pero ito ay maling paniniwala. Postmenopausal women, ayon sa research, ay maaari pa ring makaranas ng intimacy na mas emotionally fulfilling. At maraming doktor ang nagre-rekomenda ng vaginal estrogen creams o simply lubricants para maibalik ang comfort sa intimacy kung kinakailangan. Hindi ito paglabag sa natural na proseso, kundi pagtulong sa katawan para manatiling masigla sa panahon ng pagtanda. Sa kalalakihan naman, isa sa mga dahilan ng pag-iwas sa intimacy ay ang erectile dysfunction. Ang akala ng marami, kapag may ganitong problema, tapos na ang sex life. Pero ayon sa mga eksperto, hindi dapat dito nagtatapos ang intimacy. Maraming paraan para mapanatili ang closeness kahit may ganitong kondisyon. At sa tulong ng lifestyle change, tamang pagkain, regular na ehersisyo at konsultasyon sa doktor, marami pa ring pagkakataon na maibalik ang function o makahanap ng bagong paraan para maging malapit ang mag-asawa. Ang intimacy ay hindi lang physical, ito ay tungkol sa presence, yung pakiramdam na may tao andyan para sa iyo. Na kahit lumipas na ang maraming taon, may taong nananatiling tapat, mapagmalasakit, at hindi nahihiyang ipakita ang pagmamahal sa iyo sa kahit anong edad. At kapag may ganitong klaseng koneksyon, mas malalim ang healing ng katawan. Mas bumibilis ang recovery mula sa sakit, mas lumalakas ang resistensya, at mas madalang ang depresyon. Ayon sa Journal of Gerontology, ang seniors na patuloy na may partner intimacy ay may mas mataas na life satisfaction score at mas mababa ang risk ng cognitive decline. Ibig sabihin, kapag patuloy ang closeness, mas bumabagal ang pag-advance ng dementia, mas sharp ang memorya, at mas alive ang utak. Ngayon, isipin mo ito. Ilang taon ka nang hindi nakakaranas ng ganitong klase ng koneksyon? Ilang taon ka nang hindi hinahawakan ng may pagmamahal, hindi niyayakap, hindi hinahalikan sa noo, o hindi napaparamdamang mahalaga ka pa rin bilang partner?
Baka akala mo ay normal lang ang sobrang panghina, ang kawalan ng gana, ang matinding lungkot. Pero baka ang totoo, may kakulangan sa aspeto ng intimacy na hindi mo lang napapansin. At kung isa kang senior na mag-isa sa buhay, huwag mong isipin na tapos na ang lahat. Hindi lang romantic or sexual intimacy ang kailangan ng katawan. Ang simple presence ng isang kaibigan, anak o kasamang maasahan ay napakalaking bagay para sa puso at isip. Yung simpleng haplos sa balikat, paghawak sa kamay, o pagkakaroon ng kausap sa oras ng kalungkutan ay may kapangyarihang magpagaling sa paraang hindi kayang ibigay ng gamot. Kaya nga sinasabi ng mga eksperto, the body remembers touch. Ang katawan natin ay programmed para tumugon sa human connection. Kapag wala ito, unti-unti tayong natutuyo. Hindi lang emosyonal, kundi pisikal. Kaya hindi nakakagulat na sa mga bansang may strong culture ng family touch, tulad ng pagyakap, paghalik sa pisngi, o paghawak sa kamay, mas mahaba ang buhay ng mga matatanda. Sa kabilang banda, sa mga lugar kung saan ang mga seniors ay kinakaligtaan, walang kausap, walang kalinga, at walang pisikal na koneksyon, mas mataas ang risk ng stroke, high blood pressure, chronic inflammation, at pagkakaroon ng Alzheimer's disease. At ito ay hindi dahil sa edad, kundi dahil sa kawalan ng koneksyon. Hindi kailangan maging magaling sa salita o romantic sa kilos. Ang mahalaga ay ang presensya. Yung iparamdam mo sa isang senior na may halaga pa siya, na may karapatan pa rin siyang maramdaman ang yakap, ang halik, ang pag-aalaga at ang pagnanais. Hindi ito labis. Ito ay basic human need. At kung ikaw ay nasa edad sixty, seventy o eighty, hindi pa huli ang lahat para bumalik sa pagiging konektado. Simulan mo sa simpleng bagay, isang hapunan na sabay kayong mag-asawa, isang mahabang pag-uusap bago matulog, isang paghawak sa kamay habang nanood ng T V. Ito ang mga simpleng ritual na muling bumubuhay sa intimacy. Dahil ang intimacy, tulad ng kalusugan, ay kailangang pinapangalagaan. Sa patuloy na pag-aaral tungkol sa aging, mas lalo pang pinapatunayan ng siyensya na ang katawan ng tao ay hindi basta-basta tumitigil sa pagiging aktibo, kahit pa sa larangan ng intimacy. Ang katawang tumatanda ay hindi nangangahulugang wala ng kapasidad para sa pagmamahalan, para sa connection at para sa satisfaction. Ang problema lang, napakaraming seniors ang hindi na naisasama sa mga usapin tungkol sa sex education, intimacy at relationship health. Para bang nakalimutan ng lipunan na ang mga matatanda ay may damdamin at pangangailangan din sa aspeto ng pagiging malapit sa kapwa. Marami sa mga matatanda ang hindi lang basta tumigil sa pagtatalik, kundi piniling huwag na ring iparamdam ang kanilang pangangailangan. Bakit? Dahil sa takot. Takot na pagtawanan. Takot na masabing wala ka ng karapatan diyan. Takot na baka isipin ng anak, apo o iba pang tao sa paligid nila na nakakahiya kung ang isang senior ay naghahanap pa ng lambing o pagmamahal. Pero sa katotohanan, ito ay hindi kahinaan. Isa itong napakahalagang parte ng pagiging tao.
Kapag pinilit mong ikulong ang sarili mo sa paniniwalang wala na akong karapatang makaramdam ng ganito, unti-unti mong pinapatay hindi lang ang pagnanasa, kundi ang pagkatao mo mismo. Ang intimacy ay hindi lang kasangkapan ng kabataan. Ito ay kasama sa buhay ng bawat yugto ng tao kahit sa huling bahagi ng buhay. At kung ikaw ay isa sa mga seniors na may partner pa, mahalagang pag-usapan ninyo ito. Maraming mag-asawa ang hindi na nag-usap tungkol sa intimacy. Parang naging taboo topic, lalo na kapag tumanda na. Pero kapag pinili ninyong pag-usapan ito, maraming bagay ang pwedeng maayos. Baka pareho kayong nangangailangan pero pareho rin kayong nahihiya. At sa pamamagitan ng simpleng pag-usap, maaring bumalik ang connection, ang kilig, at ang warmth na dati niyong naramdaman. Hindi mo kailangan bumalik sa eksaktong paraan ng intimacy na meron kayo noong kabataan. Ang totoo, maraming couples na senior na ay nakakaranas ng mas makabuluhang intimacy kahit mas banayad, mas kalmado, at mas emotional ang approach. Minsan, mas makapangyarihan pa ang simpleng pagyakap o pagsabay sa pagtulog kaysa sa anumang bagay. Dahil ito ay hindi na lang pisikal. Ito na ay koneksyon ng dalawang kaluluwang may matagal ng pinagsamahan. At kung ikaw ay isang senior na nawala na ng partner, mahalagang malaman na may iba't ibang uri ng intimacy. Minsan, ang pangangailangan sa lambing at presensya ay natutugunan hindi lang sa romantikong paraan. Pwede rin ito sa pamamagitan ng malalim na pagkaibigan, support groups, spiritual communities, o kahit companion pets. Oo, kahit ang simpleng pagkakaroon ng alagang hayop na nagbibigay ng comfort at kasamang tulog sa gabi ay may epekto sa hormone release. At ito ay makakatulong sa overall health ng isang senior. May mga doktor sa Japan at Europe na nag-aaral ngayon ng tinatawag na touch therapy para sa matatanda. Isa itong structured form of physical contact, gaya ng gentle massage, hand-holding sessions, or guided emotional touch, na napatunayang nakabawas ng anxiety, nagpapababa ng blood pressure, at nagpapalakas ng immune system. Ibig sabihin, hindi mo kailangang maging aktibo sa traditional na paraan ng intimacy para makuha ang benepisyo nito. Minsan, ang presensyang puno ng malasakit ay sapat na para buhayin ang sigla mo muli. Pero may isa pang mahalagang aspeto ng intimacy sa pagtanda na madalas nakakaligtaan. At iyon ay ang impact nito sa self-worth. Ang pakiramdam na, ako ay minamahal pa rin, ako ay mahalaga pa rin, ako ay may halaga pa rin sa mundo. Kapag ang isang senior ay patuloy na nararamdaman ito, tumataas ang confidence, lumalalim ang purpose, at bumabalik ang motivation sa buhay. Minsan, ito lang ang kulang kung bakit hindi gumagaling ang isang matanda mula sa depresyon o chronic illness. Dahil wala nang nagbibigay sa kanya ng rason para bumangon, ngumiti o umasa.
Ayon sa isang eksperimento na isinagawa sa isang nursing home sa Canada, ang mga seniors na kasama sa weekly connection therapy sessions ay nagpakita ng pagbuti sa memory, mas mataas na appetite, at mas magaan ang mood kumpara sa mga hindi nakilahok. Ang sessions ay hindi sexual in nature, pero ito ay nakatuon sa gentle touch, pag-usap, at companionship. At ito ay sapat na para buhayin ang parte ng utak na konektado sa pleasure at emotional safety. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming matatanda sa ilang kultura ang mas mahaba ang buhay dahil hindi sila pinapabayaan. Pinaparamdam pa rin sa kanila na sila ay may halaga. Nakakakita pa rin sila ng pisikal na lambing at emosyonal na koneksyon sa paligid nila. Kaya kahit ang katawan nila ay may mga limitasyon na, ang puso nila ay nananatiling masigla at ang utak nila ay aktibo. Kapag ang isang senior ay niyakap, pinakinggan at pinahalagahan, para silang bulaklak na nabigyan ng tubig matapos ang matagal na tagtuyot. Bumubukadkad muli. Nagkakaroon ng sigla. Nagkakaroon ng rason para mabuhay pa. Hindi mo ito makikita agad-agad sa labas. Pero sa loob, nagbabago ang lahat, mula sa heartbeat, sa pressure ng dugo, sa ginhawa ng paghinga, hanggang sa biglaang pagbangon ng gana sa pagkain at pagtawa kahit walang dahilan. At para sa mga anak, apo at tagapangalaga ng matatanda, pakiusap, huwag niyo sanang isipin na ang pagtatalik o intimacy ay hindi na mahalaga sa kanila. Kung hindi mo man sila maipagtabi ng romantic partner, maiparamdam mo man lang sana na sila ay karapat-dapat pa rin sa pagmamahal, sa haplos, sa pag-aalaga. Sapagkat minsan, ang dahilan kung bakit humihina ang katawan ng isang matanda ay hindi dahil sa edad, kundi dahil sa kakulangan ng pagdamay, pagkalinga at koneksyon mula sa mga mahal nila sa buhay. Habang patuloy tayong lumalalim sa usapin ng intimacy sa pagtanda, mas lalo nating naunawaan na ang katawan ng tao ay hindi tumitigil sa paghahanap ng koneksyon, kahit pa umabot na sa sixty, seventy o eighty. At ang koneksyon na ito, pisikal man, emosyonal o espiritual, ay hindi karangyaan. Isa itong pangangailangan, hindi ito nakabase sa edad. Ito ay likas na bahagi ng kalusugan ng tao. Ngunit, sa kabila ng kahalagahang ito, maraming seniors pa rin ang nagdurusa sa katahimikan. Hindi dahil wala silang nararamdaman, kundi dahil natutunan nilang itago ang kanilang pangangailangan. Ang resulta? Mas maraming matatanda ang dumaranas ng depresyon, chronic fatigue, heart problems, at mental decline. Hindi dahil sa katandaan lang, kundi dahil sa kawalan ng lambing, yakap at pagmamalasakit. Ang katawan, kapag matagal na hindi nakakaramdam ng affection, ay unti-unting nag-a-adjust sa ganitong kakulangan. Bumababa ang hormone levels, humihina ang immune system, ang utak ay nagbabago rin ng pattern, nagiging overactive sa anxiety at underactive sa joy and motivation. Kaya kahit malusog ang pagkain, kahit maayos ang tulog, kung walang human connection, hindi buo ang wellness ng isang senior. Isa rin sa mga hindi masyadong napag-uusapan ay ang epekto ng prolonged celibacy sa katawan ng mga seniors. Kapag matagal na walang intimacy, tumataas ang risk ng hormonal imbalance.
Sa lalaki, ito ay maaring magresulta sa mas mabilis na muscle loss, erectile dysfunction, at pagtaas ng blood pressure. Sa kababaihan, ito ay maaring magdala ng vaginal dryness, pelvic floor weakening, at emotional lability, mood swings, irritability, o sudden sadness. Ngunit ito ay hindi ibig sabihin na kailangan mong bumalik agad sa dating sexual routine mo noong kabataan. Ang intimacy ay maaring muling buuin sa sarili mong pace. Walang pressure, walang standard. Ang mahalaga ay may pagbabalik ng connection, kahit sa simpleng paraan. Ang simpleng yakap sa umaga, ang paghawak sa kamay sa gitna ng katahimikan, ang pakikinig sa kwento ng isa't isa na may totoong atensyon. Ang mga ito ay forms ng intimacy na walang kinalaman sa edad, ngunit may malalim na epekto sa kalusugan. Kung ikaw ay nasa edad na sixty, seventy o eighty at nakakaramdam ka ng lungkot, ng kawalan ng gana, o ng unti-unting paglayo sa sarili mo at sa kapwa mo, tanungin mo ang sarili mo, kailan ka huling niyakap? Kailan huling may nagpakita sa iyo ng lambing? Kailan mo huling naiparamdam sa sarili mong mahalaga ka pa rin bilang isang taong may damdamin, hindi lang bilang isang matanda? Dahil minsan, ang sagot sa maraming nararamdaman nating pananakit, panlalamig o pagkapagod ay hindi lang gamot o vitamins, kundi koneksyon, pagmamalasakit, intimacy. Hindi huli ang lahat para simulan ito muli. Kung ikaw ay may asawa, subukan ninyong bumalik sa mga simpleng moments ng lambingan, kahit sa pag-upo lang sa isang sofa habang magkahawak ang kamay. Kung ikaw naman ay mag-isa, buksan mo ang sarili mo sa bagong pagkakaibigan, sa pagbisita sa simbahan, o sa pagiging bahagi ng support group o volunteer community. Walang sinuman ang isinilang para mabuhay mag-isa. Lahat tayo ay ginawa para sa koneksyon. At kahit ilang dekada na ang lumipas, hindi kailanman nawawala ang pangangailangan na ito. Ang yakap ay hindi lang para sa bata. Ang halik ay hindi lang para sa nobyo o nobya. Ang pagmamahal ay hindi lang para sa kabataan. Ang intimacy ay para sa lahat. Lalo na sa mga taong mas nangangailangan nito sa huling bahagi ng kanilang buhay. Kung ikaw ay anak o apo, ibalik mo ang yakap sa iyong lolo o lola. Huwag mong iwasan ang kanilang lambing. Kung caregiver ka, ibigay mo hindi lang ang gamot kundi ang tunay na malasakit, sa kilos, sa salita, at sa simpleng presensya. Kung asawa ka ng isang senior, huwag mong kalimutang iparamdam na siya ay kaakit-akit pa rin, mahalaga pa rin, at karapat-dapat pa rin sa pagmamahal. Dahil minsan, ang isa lang sa mga bagay na kailangan ng isang senior para humaba ang kanyang buhay ay ang paniniwalang may nagmamahal pa rin sa kanya. At may dahilan pa rin para magpatuloy. Kung nagustuhan mo ang video na to at may natutunan ka, don't forget to like and share para mas marami pa tayong matulungan. Subscribe ka na rin sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga natural health tips araw-araw. Thanks for watching, and we'll see you in the next video.